Bago sa Saksi, nailipat na sa Red Cross ang ilang Israeli hostage sa Gaza at papunta sa border crossing. Batayan sa ulat ng mga T V station sa Israel.
Labintatlong bihag ng Hamas ang inaasahang pakakawalan ngayong araw kapalit ng mga Palestinong prisoner bilang bahagi ng apat na araw na tigil putukan sa Gaza. Saksi si J P Soriano.
Sa mga huling sandali bago mag alas siyete ng umaga sa Gaza, umalingawngaw pa ang tunog ng pagsabog. Pero pagpatak ng alas siyete, nagsimula ang kauna-unahang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas mula noong madugong pag-atake ng Hamas noong October seven. Namataang umalis sa Northern Gaza ang ilang tangke at armored vehicle ng Israel. Sa Southern Gaza, kita naglalakad na sa labas ang mga residente. Ang ilan umuuwi sa kanilang mga tahanan. Ang ibang Palestino na nasa ibang bansa ng sumiklab ang giyera, sinamantala ang pagkakataon para umuwi sa Gaza. Pinapasok din sa Rafah border crossing ang dagdag na ayuda. Ayon sa Egypt, one hundred thirty thousand liters ng diesel at apat na truck ng gas ang ide-deliver sa Gaza. Dalawandaang truck ng aid ang papasok sa kada araw. Labintatlong bihag na dinukot noong October seven ang inaasahang palalayain ngayong araw, kapalit ng tatlumput siyam na Palestinong prisoner sa Israel ayon sa isang Palestinian official. Sa loob ng apat na araw, inaasahang aabot sa limampung bihag ng Hamas at isandaan at limamput Palestinong prisoner ng Israel ang mapapakawalan.
To the best of my understanding of the situation is that the, the Hamas will release the hostages, first of all, to the Red Cross, and then the Red Cross would hand over the hostages to the I D F.
Pero hindi pa malinaw kung kasama rito ang dalawang Pilipinong nawawala mula noong October seven. Isa rito si Jelinor Pacheco, caregiver sa kibbutz na pinangangambahang kasama sa dinukot, batay sa kumalat na video sa social media at mga larawang nakapaskil sa mga press conference ng Israel. Kung talaga mang hawak sila ng Hamas at hindi makasama sa mapapalaya sa four-day ceasefire, ayon sa Israel Embassy, posibleng palawigin pa ang tigil bakbakan.
We will see what happens after the pause. If the Hamas will continue to release more hostages, then it will lead to a long, probably to a longer pause and more Prisoners, terrorists would be released by, by Israel.
Mas matagal ding tigil putukan ang gusto sana ng mga Palestino para kung hindi man sa unang batch, sa mga susunod na batch posibleng mapakawalan ang ating mga kababayan. Ayon kay Palestine Ambassador to the Philippines, Saleh Mohammad.
Even if not today, maybe tomorrow they will be released, the second batch, you know. This four days. And we hope that this four days ceasefire will be prolonged and will be turned into a permanent ceasefire, and everybody should be released.
Kung hawak man daw ng Hamas si Jelinor, tiyak ng ambasador, hindi ito sasaktan ng Hamas.
If they are with Hamas, I assure you, they will be treated as brotherly, as best treatments ever. I pray and keep our fingers crossed that they will be back home very soon.
Sa ngayon, mahigit isang daang Pilipino kasama na ang kanilang mga asawang Palestino at mga anak ang nakabalik na sa Pilipinas simula nang mag-umpisa ang mandatory repatriation sa Gaza. Ayon sa D F A, sampung Pilipino pa mula sa dalawamput anim na Pilipino na nananatili sa Gaza ang nakatakdang makatawid ng Rafah border crossing. Natuloy man ang pinakahihintay na ceasefire, sabi pareho ng Israel at Hamas, pansamantala lang ito at itutuloy rin kalaunan ang bakbakan. Sinagot naman ng Israeli ambassador ang mga panawagan ng mga grupo at ilang organisasyon na itigil na ng Israel ang pag-atake sa Gaza dahil libo-libong sibilyan na ang nadadamay.
I think the international pressure has to go towards the Hamas, has to, to put pressure on the Palestinian Authority, to declare, first of all, for the Palestinian Authority to condemn the terror attack, to prove that it is a reliable partner to negotiate political solutions. The international pressure has to go on Hamas and on the Palestinians. I want to be very clear, this war is not against the Palestinians. The war is against the Hamas, which is a terror organization.
Palestinian Authority has been credible since thirty years when we signed agreement with Israel on thirteenth of September nineteen ninety-three in the White House Garden. That should have led to five years interim and then a Palestinian viable independent state. Because of Israeli, you know, Israelis' illegal act, brutal war, you know, uh, against us. It's not against Hamas, it's against Palestinian people. Instead of conducting wars and building walls, you should have been building bridges between us.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.